Gi-reject na.
Oo.
Hindi yan makukulong kung makukulong man siya.
Si Marcos.
Taong bayan na lang ang maghusga. Taong bayan. Taong bayan ang tutulong sa kanya, sa kay Tatay Digong, maghirap man siya o kung makulong. Puro naman mga drug addict ang mga pinatay niya noon. Sa Kuwait to nga na ano, na natabo nga ang isa ka babaye wala nabal-an, isa na ka tuig nga gin-freezer. Na tapos ang ano, pero napriso to iya nga ano ya, iya nga mga amo, duwa, mag-asawa sila, napriso.
Napriso.
Tatay Digong gyapon to ang nag ano, tapos
Amo ba ito nga gi-ban ang Kuwait?
Tapos atong sa ano pa gid gani to, ang iya nga nabulig sa Saudi Arabia, siya man na ang naglusob to kay Tatay Digong. Ay, siya man na to ang nagkadto nga ipa-open ang Messenger kag ang Facebook. Di ba kay ang Facebook kag ang Messenger sang una, naka-ban sa Pilipinas, hindi open. Amo na nga damo patay nga mga OFW. Hindi na lang mabal-an nga ano, hindi mabal-an nga ang mga pamilya gali sa Pilipinas, ang mga pamilya nga OFW wala na. Gadahom lang nga ara.
Oo.
Si Tatay Digong gyapon ang nag-ano sina, nag-ano sa to, nagpa-open sang ano na, Messenger kag Facebook. Iya ginkadto ang Prime Minister, wala ka na kabalo nga ara man na to, balita na.
Ano pagbalita kay yung baskin TV gani, hindi ka kapaandar ka TV eh.
Sa amon kay ginasugiran kami ya sang nanay sang amo namon.
Ay.
Ginasugiran kami ya sa nga amo na eh.
Obra lang, obra.
Pag mag-ano, ginapangita pa sa amon, siling niya, "Amo ni sa ang inyo nga presidente, oh." Kita ko pa na nga naga-marching-marching na si Tatay Digong, tapos ang Prime Minister, ginbantaan niya pa na sa Saudi Arabia, nga kung hindi pag-i-open ang Messenger kag ang Facebook sa Pilipinas, wala na mga OFW nga pakadtuon didto sa Saudi Arabia.
Gani.
Wala na eh. Iya pa na ginhambalan nga 2030, wala na OFW, wala na OFW nga mga Pilipino sa Saudi Arabia. Amo na nga gin-open. Ang ano pa gyud, damo sa una, mga ano na, mga employer bala nga wala nakabayad sa, damo bala utang sa mga OFW nga wala nila ginbayaran kay ginpangbugbog, wala ginpangswelduhan. Bilyon ang nakuha sa Prime Minister, amo na ang ginbayad sa una, pero ang utang sa Pilipinas, trilyon.
Okay.
Ya, ano pa gid to, ang isa ka eroplano nga, ano to? Halin sa Kuwait.
Isang eroplano gin-rescue.
Tatay Digong gyapon ang nagbulig. Dako kaayo ang naibulig ni Tatay Digong sa mga OFW. Kahit saang sulok ng mundo, Tatay Digong, ikaw pa rin. Hero ka ng mga OFW. Muna, kahit saan. Kahit saan magpunta si Tatay. Wala. <laughs> Wala. Marami talaga Pilipino ang ano sa kanya.
Walang katumbas.
Kahit ano man ang paghihirap mo, Tatay, nasa ano ka na, nasa puso't isipan ka na ng mga OFW, kahit ano pa man ang gawin nila. Grabe ang ano ni Tatay dati. Siyempre, gin-ano niya, hindi basta-basta na pasukin ang ano, ang Saudi Arabia. Pero pinasok niya dahil lang sa mga OFW, sa mga kababayan natin, mga mamamayan.
Sa ano, sa tatay sa ICC, kay ang asawa gali ni Marcos, oh, friend niya ang nagpirma sa ICC nga duwa ka abogado.
Ah. Kaya pala ano, nang mayabang ang asawa niya dahil kilala niya ang ano.
Ang ano sa ICC. Picture-picture pa sila. Wala gyapon. Palpak gyapon.
Kahit ano pa man na ano sila, mga friend pa na sila. Taong bayan na lang ang magluklok. Binigyan na nila ng dahilan.
Nahulog sa
Ang mga Duterte na mag-ano talaga, magpursige ba, magpursige na umupo sa ano.
Hindi na kaya ni Siya.
Na maglaban talaga.
Si Sara na lang.
Si Sara ang ano, ang kanyang mga anak na lang, mga anak niya. Kahit hindi na sila mag-ano, kahit hindi na mag-rally. Taong bayan na lang ang magluklok sa kanila na ilagay sila diyan. Kasi kitang-kita naman ang ginawa nila sa ano, mga taong bayan. Kahit wala silang gawin na magsama sa rally o kung ano-ano, panalo na yan.
Number one na yun sa puso, sa isipan ng Duterte. At nakatupong.
Kahit ano pa man ang gawin nila, lagyan man nila ng kahit na ano-ano dyan, pagbintangan man, no? Nasa puso't isipan na yan, taong bayan na lang ang maghusga dyan.